Hanap tayo ng saluyot kung meron dyan na lakay. <laughs> Baka meron. Lupon na naman ako. Hapon na, malamig na. Buti na lang talaga, nag-jacket ako. Ayun oh, big bike. Malamig dito lakay, walang ahas dyan sa mga yan. Ang ganda ng puno ah. Oh. Kapunuan <laughs> Highway. <laughs> National Highway. <laughs> Puro puno, puro park. Oh, yeah. All goods. All goods. Ano? Okay lang kayo? Oh, yung bola ko. Bike line ah, lakay. Ang daming nagbabike. Oh, ilan yan? Isang grupo yan, oh. Ah, yung ano, narerentahan na bike lakay. Ha? Yung mga, pero ano yan, per kilometer lakay. Di ba? Yung ano kasi, yung scooter, 450 per kilometer lakay. Oo, 1 kilometer. Mahal, no? <laughs>
Easy rin, 1 kilometer. Hanggang dito, hanggang dyan lang, oh.
Oo. Di pa. O, dyan na tayo.
Oh. Ganito ako.
Punta namin yung isang park dito na malapit. Ikutin na lang natin yung lakay. Pag naligaw, bumalik. Dito ba yun sa kabila lakay? Sa bagay, paikot naman tong ano na to, park.
May mga shield dito eh.
Shell?
Ayan oh, marami daw ano oh.
Ano ba? Snail. Ay, snail pala.
Snail.
Snail.
Hey.
<laughs> Shell.
Ano sabi mo, Shell?
<laughs>
Ah, may shell naman yan eh. <laughs>
Yan.
Wall.
Inuulam yan sa atin, di ba?
Oh, ginagataan.
Uhol.
Kuhol, kuhol. Dapat doon tayo sa kabila lakay.
Hindi pwede. Tagos yan dyan.
Pasaway din naman yung mga nag-ano nito.
Baka wrong turn dito ah.
Nilagyan ng ganyan, grinapitihan, no?
May mga wrong turn dito ah.
Oh, putol ulo, kamay, ganun.
Saan?
Pag na wrong turn tayo rito.
Oh.
Wrong turn ba sa yung palabas na wrong turn ba?
<laughs> Pag may namana, no? <laughs> Tangina yan.
<laughs> Kwatak! Sabi nga. Wrong turn, no.
Lalabas na lang bigla dyan yung mga nakatago na ano, no?
Oo.
<laughs> Ah, Pilipino tayo. <laughs> Lugi sila.
Uy!
Kumakain nga kami ng wild eh. <laughs>
Paglabas na yan, tignan mo kung magagataan natin yan.
Hindi kami naniwala niyan.
<laughs>
Wakwak na naniwala namin eh. Hindi ganyan eh.
Tik-tik no. <laughs> Tik-tik. <laughs> Aswang nga, hindi kami natatakot eh.
Pag lumabas niya sa mga puno na may dalaga, ay puta, wild to ah. Tignan mo kung pwedeng gataan.
Ayan, oh.
<laughs> Gata, mahilig tayo sa Pilipino, no? Gata.
Gandang panggatong mga to, no?
Ano, mga atong tayo? <laughs>
Dito masarap mag... Di ba pwede dito mag-ihaw-ihaw?
Pwede, lakay. Doon, may ihawan dito.
Di ba may ihaw doon sa na dinaanan natin?
Malapit doon sa may, oo. Doon sa pinuntahan natin dati. Ano, tapos pag ano tayo, lakay, no?
Oo.
Ayos. Tingnan mo, pati aso nakatingin sa atin, oh.
Ay, wala.
Oh.
Wala na pala to sa summer eh. Nag-ihaw sana tayo eh, no?
Oo.
Pala dalawa. <laughs>
Iisa lang pala nang iniisip. Para may nag-ihaw dito. Ayun oh.
Tapos beer no, dalang beer no. Oh, meron pala oh.
Wow!
Oo.
Pwede.
Diba?
Yan, nagsusunog ng tanso.
Oh, may <laughs> nagkalakal yata dito.
<laughs>
Diyan, nag-iyaw dyan.
Oh, dalawa po, ano, ginawang...
Ganda na upuan no, ginawang kahoy.
Unahan mo ko.
Ang talino mo dun, ah.
Kaya daw kayo maingay, oh, sabi ng aso.
Baliktad yun no.
Oh.
<laughs> Dobre. Ano, ilog na yan. Dito na tayo, lakay.
Wala bang daan dyan? Sa river, sa ano?
Walang daan dyan. Ilog yan eh. Tayo.
Nagalit yung mga aso. Sabi aso, ibang mga ano to ah.
<laughs> Sabi niya, mga ano eh.
Ibang lahi to ah.
Ibang lahi eh.
Iba sa paningin niya eh.
<laughs> Sama ng tingin sa atin.
Din dobre.
<laughs> Aasarin ko sana yung aso kasi baka magalit siya. <laughs>
<laughs>
Tapang. Dito mga tahanan ng mga ano eh.
Galit.
Gagamba?
Gagamba. No.
Oh, tara. Gagamba tayo, gagamba.
Hindi, wala kang makita ano dito. Yung sapot. Mato yung ano, gagamba mga ano dito.
Meron dyan, lakay, gagambang kalabaw.
Malalaki.
Ay, sapo to, ay, sapo to. Oh.
Ayun nga no.
Ay, no, gagamba kuryente. Ah!
Yan. Meron yan. Ang layo natin. Ito, nandito dito. Oh.
Yan, gagamba nga yan eh.
Gagamba nga.
Ito yung snail.
Pang derby. <laughs>
Sa atin, ginawang pang derby na eh.
Ayun nga no. Ito ay mas ito.
So ito, ba't kaya malaki ito?
Ha?
Ay, oo.
Ano, meron?
Oo.
Sabi ko sa inyo, meron gagamba yan, ano? Derby tayo, derby.
Yan, nagagataan natin ito.
Ito matapang kaya ito. Pare ng mga to, par.
<laughs> Ang liit. <laughs> Bisukol. <laughs>
Patay na ito, baka may mamana sa atin.
<laughs> Ma-wrong turn ka ba?
Oo.
Ganitong ganito yun, di ba?
Oo. Oh, biglang sibatin tayo ba?
<laughs> Basta pag may lumabas ng ganon, subukan natin kung pwedeng gataan.
<laughs>
Yung may adobo sa gata.
Wrong turn. Anong klaseng wrong turn? 1, 2?
<laughs> Adobo sa gata.
Kalamig dito nung winter siguro.
Ah, oo, laki. Puro puno eh.
Puro puno.
Yung tipong maglalakad ka rito sa gabi, tinitira ka na. <laughs> Walang kailaw-ilaw eh. Oh. Tingnan mo naman oh.
Ang dilim dito, no?
Ang dilim dito.
Dilim dito.
Tipong provincial style, no?
Sureball.
Yung baryong-baryo, no?
Sureball ka dito pagka, ano.
Oo. Pag ginahasa. Sabi nga nila, pag ginahasa ka, huwag kang pumalag.
Ano to eh?
Lalo kang pinanggigigilan daw eh.
Oo.
Ibuka ka mo ng gano'n.
Buka ka mo. Sige.
<laughs>
Pang 20 ka na ngayon. Puta ka na, ayoko na. <laughs>
Area to eh, no? Eh, tuktok mo na lang ba, no?
Oo.
Jogging pa dito.
Ah, ngayon lang ako nakapunta rito lang kay dati doon lang kami.
<laughs>
<laughs>
Jogging pala dito.
Mahirap mag-jogging dito pag madilim na.
Ay.
Mamaya bigla kang hatakin, no?
Okay lang kung humatak
Yun na, bre.
Dobre.
dito mga babae.
Ah? Eh, babae may lawit.
Pogi. Pogi, sige na. <laughs>
<laughs> 150. <laughs>
Ano yun,
Kuhol.
Kaya nga maraming nakasign doon, di ba?
Oo. Ano nga ito ng mga kuhol?
House nila, bahay nila, no?
Habitat.
Dito maraming ano, baboy ramo lakay. May nakita pa kami minsan dito eh. Naglalakad kami.
Meron pa dito?
Oo, basta ganitong malaking park.
Sana sa Zelinski na. Punta kaya tayo bukas.
<laughs> Silinski?
Oo. Sa Zelinski.
Oo, doon. Ang layo nga lang, lakay.
Ano, basta tayo ng ano.
Anong tawag sa hayop na magaling umakyat ng puno?
Ano?
Magaling.
<laughs> Magaling. <laughs>
Ano pa? Magaling. <laughs> Anong tawag sa hayop na magaling umakyat sa puno? Umakyat sa puno?
Magaling.
Magaling.
Nila, wag kayo magturo, manuno kayo.
Wala, minuso lang.
<laughs>
Ay, yung gusto mo. Ito oh. Tayo na, dating area to.
<laughs>
Doon pa tayo banda lakay.
Ano, mga kulang na oh. Nakakita ano, ano.
Saan? Dami ano, daming kuhol.
Oo.
Oh.
Gataan natin, pre.
Ang dami.
Natapos.
Oh, bike line, bike line, bike, bike, bike line.
Libre ulam na yan.
Libre.
Sino pre?
Nobre.
Libre.
Oo, nakakita. Eh, ba, hindi naman naulam yan.
Naulam yan lakay.
Sa atin na, eh, yan, ano yan, parang, tayo na.
<laughs>
Inulam tawag-tawag ka ngayon sa opisina niyo, ano, hindi ako makapasok. Bakit? Nasa ospital ako.
Na food poison ako.
Ano nangyari? Hindi ko alam, hindi ko mapigilan gumapang eh.
<laughs>
<laughs> Kumain ako ng kuhol.
Sinong pinuno? Yung naka-blue.
Asan ka ngayon? Puntahan ka namin. Andito ko sa bubong. <laughs> Kaya merong ano, di ba? Yung mga nadadali ng aso.
Oo.
Nakakahol din eh, no?
Ay, malakas ng rabies, no?
Oo, oh, eh, nadali ka ng kuhol.
Yung mga rabies.
<laughs> Gapang-gapang ka sa mga puno.
<laughs>
Kapit na.
Tindi na mag-jogging lang kayo.
Oo.
Dobre, ay.
<clears throat> Kaya ako pag nakakasalubong, ginaganyan ko sila eh.
Basa na ng pawis, no?
Oh, yan oh.
Ito, ang dami, oh.
Ang daming ano, ano, ang tataas oh.
Oo.
Kaya nga, eh, bahay nga nila daw dito.
Pasukin kaya natin to.
Okay, baka maano tayo dyan.
<laughs> Wrong turn.
Ma-wrong turn na naman si Jan.
<laughs>
<laughs> Puro ka wrong turn ah. Mukhang lahat ng part ng wrong turn napanood mo ah.
Kaka-cellphone mo yan dyan.
<laughs>
Dito, part 2. Pagpapasok natin yan, part 2 na yan dyan.
Ikaw yung part 1, no? <laughs>
Okay, makita ang saluyot.
Wala.
Para ito yung mga sinasabi ko sa'yo, yung kinadgad ng baboy ramo.
Oh, ano. Kinadgad ng baboy ramo yan ah.
Ayan.
Oh.
Oo, ayan mga yan. Basta kinukudkod nilang ganun. Ganap silang pagkain.
Kamote, no?
Hindi, kahit ano lang, basta pagkain.
Mga, basta mga root crop.
Oo. May nasalubong nga kami rito, baboy ramo dati.
Eh, nangahabol yun yung mga turo. Oo, yung oo.
Yung may sungay na baboy ramo.
Nangahabol yun.
Buti lang, magbabira mo yung mano natin. Sa lubong.
O, wrong turn ka na naman.
Marunong turn na, tara natin.
<laughs> Dobre.
Yan dobre.
Ay.
Hey.
Doon aakyat to, doon sa nakita natin na tutulay na ano, doon sila aakyat yan.
Oo.
Tatawid sila doon na sa may ano, sa tinawiran ko, tinawiran natin.
Patawid.
Ayun yung hinahunting ng mga ibon dito lang kayo. Yun.
Oh.
<laughs> Chakok! <laughs> Chakok pala no. <laughs>
Ito nga, oh.
Ayan oh, kuludkod.
Tinitiran nila, no?
Tumumba doon ng ringtone eh.
<laughs>
Kaka-wrong turn mo, ah.
Kaka-wrong turn mo yan, bro. Title ng vlog na to, wrong turn. <laughs>
Feeling wrong turn. Nandiyan na siguro yung baboy damo, no?
Ito.
Hindi lang mga yan.
Mm-hmm.
Wrong turn.
Tarik, okay ka lang?
<laughs> Hindi na nagdi-dribble na, pagod na si Kobe Paras. <laughs> Ah, rin ba?
Marami dito. Baka may dribble mo sa mga, ano yan, may mga matutulos
Buhangin.
Marinig tayo ng ano?
na ano yan.
Oh, bone yan.
Mag-dribble ka, marinig tayo ng ano.
Oh, fuck, fuck, ano ba yan?
Fuck daw, fuck.
Marinig tayo ng ringtone.
<laughs> Wrong turn na naman to.
Ito, ano?
<laughs> Baka yung daming panggatong dito, no?
Ito, oh.
Dami.
Ito, ilang borpit to lakay.
Ah, kapal yan.
Putang na, ilang borpit yan, no?
Wala pa pang ano.
Pang wrong turn. Pamukpok, no?
Hanggang dyan, oh, diretso.
Taas niya na, no?
Ito yan, may agta na yun eh.
May?
May agta.
May nakatira sa taas, no?
Oo, may nakatira na yun.
Pag hawak mo, may lumilipad na pana.
<laughs> Yung tipo,
Sige, hawak pa.
May ibon na ano.
Ciao, Pipit. Pipit, sabi niya. Pipit, mit.
Naghahanap ng kamay.
Hinahanap ko baboy eh.
So, yung mga dumadaan din dito, no?
Walang baboy eh.
Ng mga ano, pre.
Wrong turn. <laughs> Ciao, Pipit.
Dumaan yung pako ah. Parang yung ano, lakad-lakad.
Oh, maganda kasi lakad-lakad talaga yung lakay, no? Ah, malapit na tayo lakay sa lake.
Nandiyan na eh.
Lapit na tayo mawala, ah.
Wrong turn. <laughs>
Walang tao sa bahay.
Bukas pa naman lahat ng ilaw dun.
Tapos pagdating natin doon, no, nandun pala yung ano.
<laughs>
Ano dyan eh.
<laughs>
Ah, dito na lakay, dito na. Diyan yan, lakay.
Meron na pala doon.
Yeah.
Ayan na, parko.
Wrong turn ka pa rin.
<laughs>
Oh, diyan na pwedeng mag-ihaw.
Diyan, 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 diyan.
Oh, diyan tayo pumasok na. Right turn.
Right turn na.
Right turn na, right turn.
Nandyan yung ano, yung...
Ay, nakarating din kami sa pupuntahan namin. Tong areang to. Ano na siya, picnican,
Ayun, may
Pag nandito tayo sana kayo sa summer, ihaw tayo dyan.
tapos may nagpipiknik pa nga oh. BONDING sila. Ito, tong areang to.
Nakuha niya na.
Layo din ang nilakad namin ah.
Pag nasibat kayo ng wrong turn, iyawin kayo dyan eh. <laughs> Diyan, iyawan nila eh.
<coughs> Yan, dito rin.
Ano pala ng ano, skateboard?
Ayan oh, BMX. Oh. Tara dito sa ilog. <coughs> Ito, yung picnic.
Wala pala basketball dito yun, ha?
Marunong ka mag ganyan?
Hindi.
Wrong turn nga eh. <laughs> Ah, ito yung napuntahan namin ngayon, malapit sa amin.
Ayun no, nag-iihaw oh.
Tapos nagpipiknik.
Oh.
Yan.
Tara, barbecue.
Ito yung hindi ko na-vlog nung last summer.
Ito ang masakit na ihawan, no?
Ayan.
Nakabikti ka.
Saan?
Oh, kasi ikaw ihawin dyan eh. Nahuli ka ng ano?
<laughs> Wrong turn na no?
Oo. Di, sabit ko dyan eh.
Pau-pay. Laki ng baby.
Sino? Wala yan. Kayo talaga. <laughs> Mga bata pa yun.
Kahit na, malaki pa rin.
<laughs> Ma-wrong turn ka dyan. Wrong turn. <laughs>
Bahay ng ano? Bahay ng
Bahay ng namamana.
Kalapate.
<laughs>
Ano to? Watchkeeper, no?
Ano yan? Dam, dam, dam. Oh.
Flood control.
Ayos. <laughs>
Mababa yung tubig.
office yan.
Oo.
Low tide ngayon, laki. Low tide.
Ha?
Yan, maganda mamingwit. Taas.
O pwede.
Oh, dyan may namimingwit dyan minsan.
Oo.
Marunong kayo gumamit ng gano'n.
Bawal nga lang ano, bawal <clears throat> maligo. Ayun yung aso oh.
Ito yung aso.
Sabi niya, dito na naman kayo ah.
<laughs> Kumakain kami ng aso.
Wrong turn kayo ngayon. Kaya sila, no?
Tinali niya na naman lang kayo. Tatali niya ulit.
Oh, kasi nandito na tayo baka.
Oh, baka habulin tayo.
Sige po yung ganyang style niyan.
Ang haba ng dila eh. Oh.
May pang ano ako.
Ayos. Kaganda dito. <clears throat>
Ganun ano.
Naligo tayo.
Bawal nga eh. May nakalagay. Alam mo bakit bawal? Tignan mo yung tubig.
Tama, nakalagay dito oh.
Ha? Ah, ano siya? Parang mahigop ka, gano'n?
Oh.
Ito, nakalagay oh, uwaga.
Yan.
Parang umikot lang current niya eh.
Waga.
Ay, nakalagay oh, uwaga. Sa Bisaya.
Ah.
Uwaga. <laughs> Hindi.
No, parang umikot lang current niya. Oh. Parang hindi ka makakaahon pag ano.
Oh. Libugan daw, libugan.
Mahirap yan. Malalim yan eh.
Oo. Oh. Yung lakad natin kabaan na yan.
Pearl Harbor.
Lakad namin yan. Take.
Uy, no, pwede natin yun ba?
Balik kami doon. Kabilang tulay doon.
Lawak ng likod na to ah. Puntahan din namin. Ito yung malapit na lake sa amin. Na <clears throat> hindi naman siya pala lake. River, ilog. Ayan. Lakas ng hangin, no? Maraming tao rito pag yung totally summer na summer na siya. Nandun yung mga kasama ko eh. Ayan. Ito last summer, pinuntahan namin to ni Brown Lady. <clears throat> Nagpunta kami dun sa may gilid dun. Tapos umikot lang kami ganun. Kaso hindi pa namin masyadong kabisado kasi nga nakakatakot. Ikaw ba naman no? Diyan no? Ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Hindi ako magaling sa history. Pero may kasama ako rito sa Poland na ang galing-galing sa history. <laughs> Akala mo na matindi. <laughs> Nasaan na kaya yun, no? Yung search siya ng search dito sa Poland. Kasi ganito yun, kasi ganito yun. All goods din eh, no? <laughs> Historical na hindi taga Poland. Yung tipong hindi ka taga Poland pero research ka ng research. All goods din yung content niyang yun. <laughs> Tain niya. <laughs> All goods. <clears throat> Oh, paalam na kayo sa ano? Sa malaking spacecraft.
Baka yan na.
Wrong turn. <laughs> Puro wrong turn to si ano, si Jan eh, no? Nalakay, diretso uwi na tayo? Oh, diyan na tayo, diretso na tayo.
Pwede tayo sa summer dito, mag-ihaw, no?
Ang tanong kung magkasabay-sabay ba lakay kasi kasagsagan na. By next month, hataw na tayo. Pero mangyayari naman yan. Wag lang tayo ma-wrong turn. <laughs>
Ano yan? Anong silbi niyan?
Hawakan lang, lakay.
Hindi,
Sa skating yan.
Yung ano?
Ah.
Bagbang pantalon? Ano?
Ah.
Putang.
Pero delikado pa rin.
Ganda ng kubo, ano nila, oh. Ano yung sinaunang ano na caves?
Oo.
Mga sa Africa.
Sinadya yung halaman eh, no?
Oo.
All goods. <laughs> Uwi na kami. Napagod din kami ah. Ay, napagod si Kobe Paras oh.
Sayang, wala tayo nakita.
Nakarami? Oo. <laughs> Ikaw par, napagod ka?
Ay, hindi naman.
Ah. Ikaw?
Iba, may nahanap ako eh, kaso wrong turn.
Anong hinahanap mo? Wrong turn. <laughs> Ikaw par, napagod ka?
Eh, may pinagtutulungan na dun, no?
<laughs> Ikaw par.
Medyo.
Medyo? Yan, napagod ka?
Nandun sa isang bench, pinagtutulungan na yata.
<laughs> Kaya sila kay.
Tutulong ka na. Ha?
Napagod ka lang kay?
I-10-10.
<laughs> Yan mga ka-all goods.
Kunti lang.
<clears throat>
Na unat-unat natin yung mga ano, ugat-ugat, buto-buto natin dyan na.
Buto-buto natin.
Hmm.
<coughs>
Dito tayo lakay oh, dito. Luminis dito ano lakay?
Oo, dumi ng po. Eh, ano kasi nun, yellow dito nung naglalakad tayo eh.
Oo.
Yan, pwede may makasalubong.
Kayo yun ah, wala, may duty ako nun. Kayo nila Rod.
Ay, oo, wala ka pala nun.
Oo, wala ako nun, may duty ako nun.
Kami nila Rhea.
Oo.
Ayun na.
Kayo-kayo lang.
Nalubong na tayo.
Ano? Ano?
Ay, na, mga, kahit bata mga to, maluluwag na mga to.
Oo. Hindi madamot ng gobyerno dito, no? Isipin mo, naglagay ng ganun ng
Puta na, wala na yan.
Dami nila.
Dito ako sa Chabi. Oh.
Saan?
In the bread.
Dobre?
Ang laki babaang laki.
Bata pa lang yun. <laughs> Yun tayo. <laughs>
Hello. Hello.
In the bread.
Ay. <laughs> Palabati sila pag binati mo, pero pag hindi mo sila binati, hindi kaya babatiin.
Subukan ko mag-jogging din ng ganitong oras. Tapos, ano eh. Ano si Baro, dyan tayo tatawid.
Oh, dyan na tayo. Hindi na natin napunta yung skate, yung mga nag-skate, lakay.
Akala nila mga Koreano tayo, na Korean siya. Tayo mga bata.
Ano, Korean?
Oh, hindi hauma.
Yung tayo nga pre, no?
Ay, oh.
Pinagkamulan lang tayo ng ano?
Oo.
Kung marinig ko, sagutin mo siya.
Ng basketball tayo.
Hi, how?
Ano ang sabi ng bata?
Narinig.
Ah.
Baka narinig ko eh. Ni hauma.
Ano sabi ng bata?
Hindi ako i-check pag Koreano, ano sa'yo?
Hindi naman konnichiwa.
Ano sa'yo? Ah, Chihuahua, ni hauma.
Konnichiwa.
Konnichiwa?
Oo, kami nung nag-basketball naman kami, lakay.
Chinese tayo, ano?
Sabi sa amin, konnichiwa.
Ah, Japan naman yun.
<laughs> Napagkamala kami Japanese.
Hapon yun, konnichiwa.
<laughs> Konnichiwa, sabi gano'n.
Hi! Tumadachi-san! Kumanong na Hi!
Arigatou gozaimasu.
Tumadachi-san! Tira muna! <laughs>
<laughs>
Eh, nagbike na saraduhan, no.
Balik siya, balik.
Sa Pinoy yan, walang imposible yan.
Ah, lulusot yan.
Oh.
Ay, babato mo sa bisikleta niya, nakit yan.
<laughs> Tayo, lapit na tayo eh.
Mahalata mo na may nakatirang Pilipino sa lugar ito kapag kayang gitna na yan, may yupi.
Dito yung dadaan pag
Squatter.
Tawir.
Pilipino.
Ibig sabihin niya may tumawid na.
Tawiran yan eh.
Oo.
Ah, bumalik na kami sa National Highway, pauwi na kami. Ayun ang mga BMX biker.
Oo. Ah.
Flip na, flip.
Indre.
Ah. Hindi man lang nag-exhibition yung mga BMX biker, no? Pag sa atin yung magpapasikat pa yun, no? No, napagod ka par? Hindi ka napagod? <laughs> Mas nakakapagod mag-ML, no? <laughs> Ayun, no? <laughs> Saan nila? <clears throat>
Kaya gusto ko dumaan eh, no?
Yung BMX, no?
Hindi, yung ano, mountain bike.
Ah, yung mountain bike.
Yung long hair.
Ano par? Ano masasabi mo?
Wala akong masasabi.
Wala akong masasabi? <laughs> No comment.
No comment.
Tawid na tayo rito. Tatawid na kami dyan. Pauwi na ng bahay. All goods na. Malayo-layo rin nilakad namin eh. Mga nagpatunaw ng kinain. Pero mo, layo ng nilakad namin. Mula doon hanggang dito pabalik. Ano oras na ba?
Oo nga, pagkain eh.
Bakit? Bakit? Ayan. Ayan. 6:48 na. Lakay, 6:48 na.
Umaaraw pa.
May araw pa siya.
Hanggang alas 10 yan, nandiyan pa yung araw.
Let's go, let's go. Tawid, tawid.
Tapos na tayo doon sa gitna ng ano, shooting-shooting.
Sa may court?
Oh, diyan sa ano, sa may bahay-bahay diyan.
Ah. Ede. Okay. Goods. <clears throat> Ano? Gusto niyo magsimba? <laughs> Ah, dyan. Meron dyan.
Ay, di show pa tayo doon sa ano, ukay-ukayan.
Oo. Sige, dito na, diretso na.
Oo.
Papuntang langit dyan eh.
<laughs> Kasi andyan yung simbahan, no? <laughs> Kaya papuntang langit. <laughs> Tumira ka na naman dyan eh. <laughs> Bumanat ka na naman eh, no? <laughs> Kaya dito tayo, no? <laughs> Ano yan sa pag nagpapadala ng mga ano, parcel.
Oo.
Address sa bahay mo yung parcel mo, dyan pwede.
Ah, yan, dyan.
Tapos dyan mo i-receive. High-tech sila eh.
Paano buksan mo yan?
May code.
Ah.
Tapos kung saan yung code mo, doon na yun magkukusa magbubukas.
Lunch time.
Ay, nasa bike lane pala tayo.
Uy.
Baliktad pala tayo.
Puta, kaya pala nakatingin sa atin yung lalaki. <laughs> Buti hindi tayo binangga. <laughs>
Siya na nag-adjust eh. <laughs>
Siya nag-adjust eh. Pag sa iba yun, babanggain ka. <laughs> Bawal pa naman yun.
Ito talaga mga banat ni Jen eh.
Matindi yan pag bumanat. Di ba, par? Ang tindi mo bumanat.
Sila nga nag-adjust eh, sila nga nag-adjust eh, kaya nga eh.
<laughs> Tipong bumabanat ka pa minsan-minsan pero matatawa ka.
<laughs> Nana Sushi.
Nako. <laughs> Ano, mag-uukay-ukay pa yata to sila kay.
Wala akong dalang pera.
<laughs> May ATM naman ako lang kay. <laughs> Ayun oh, meron pala rito ano, Asian food.
Ano pala to?
Oo. Asian food dito. All goods. Ano?
May pad thai dyan.
Meron dyan lakay. Kaso busog pa tayo eh. <laughs>
Ah, try nga natin minsan.
Ayos, dito lang sa atin malapit oh.
Ano pala dyan?
Asian food.
Ayun oh, pad thai oh.
Oo, ano pad thai. Ayos.
Try na.
May pasta pa dito.
Pantay masarap yan.
Oo, pad thai yan eh.
Magkano yan?
Depende sa dami.
25. You know, pantay ka sa akin.
Ano, tayo?
Kalyan.
Ano, Indian?
Kalyan daw.
Yan. May biryani dyan?
Meron.
Kalyani.
<laughs> Namimiss mo na ano, Asia, ano? <laughs> Biryani talaga eh, no?
Oh, sa first time na
Yung Indian food eh. Bakit namimiss mo na Indian food?
Biryani lang.
Biryani lang. Eh, kabsa, hindi mo namimiss?
Oo, papares lang.
Oh, bili kayo ng inumin nyo, alcohol.
O, alak, bili kayo ng alak, oh. Alak.
alcohol. Konnichiwa. Konnichiwa.
Mahal dito.
Galeria.
Ano, kayo kay. <laughs> Uwi na kami.
Sa kabila.
Ano, mag-ukay ka?
Sarado na to.
Ah, ano, anong oras naman na? O, alang oras lang na kayo. 50% sarado na. Close na siya.
Pumunta na tayo sa laki, no?
Ha?
Pumasok tayo dito eh.
Sarado na, yung iba. Kasi anong oras na? Alas 6 na. Sige lang kayo, mag-ukay-ukay kayo. Ukay-ukay pa sila rito sa studio. Ano, napagod ka, par?
Ang lamig ng tenga ko.
Nilamig?
<laughs> Ang lamig.
Ikaw, par, napagod ka?
Medyo.
Napagod ka ng konti? Ayos. <laughs> Ito yung ano, yung clinic na pinuntahan ko dyan.
Saan?
Diyan yan. Yan, banda pa dyan. Hindi yung aptika, lagpas pa ng aptika. Yan, dyan ako nagpa-check. Ito yung tinatawag na literal na second hand talaga oh.
Second hand.
Second hand. Ukay-ukay yan.
Torbi, Apaski, Sasoni, Infilie, Inich.
Second hand. Diyan kami minsan namimili. Pag gusto namin yung mga item, ganun. Diyan kayo nakapag second hand? Hindi.
Sa kabila. Diyan sa may gano.
Sa kabila pa? Doon? Sa galeriya?
Iba tinitimbang dyan ang ano damit.
Lahat dito tinitimbang. Ano? May lakay, may nabili kayo? O tara, uwi na tayo. Diretso na. To. Yan. Basta pag may nakita kang NFC, lakay.
NFC.
Cover siya ng insurance natin.
Magkano binayaran mo dyan?
Wala akong binayaran sa check-up. Sa gamot ako may binayaran eh.
Eh, resetahan ka nila.
Mahirap magkasakit dito sa Poland eh. <laughs> All goods. Uwian na. Oh, sa apteka ako bumili ng gamot, lakay. Yun ang mahal yung binayaran ko, lakay.
Anong hanapan nila dyan sa NFC? Dyan.
Kung wala ka pang karta po dito, passport, at saka PESEL number.
Sport? Ah.
Yun lang. Yeah. All goods. Pero nung ano, pinakita ko lang sa kanila yung karta po dito ko, lakay. Tapos andun naman na yung PESEL number ko eh. So yun na. Chinek up na ako ni doktor.